Sa pagkakarinig ni O'Hara ng ganon na turo ni Miguel sa kanilang bahay, alam na alam na ni O'Hara na yun na ang oras na pamamaalam nila sa baryong kumupkup sa kanya noon. Mga kabagis, umpisahan ng pagganahin ang ating mga imahinasyon sa pakinang subscribe button. Palike na rin mga kabagis ko. Salamat. Lucila, Atara! Kunin nyo na lang ang mga ilang gamit na importante. Nandyan na sila! Salita ni O'Hara noon, sabay tulong na lang kina Lucila sa pagsasaal sa balutan. Ganon din naman si Mael ay tinulungan na sila. Bayaw, konti na lang dalhin mo. Salita pa nito. Pagkatapos nilang mabalot na lang ng kumot ang ilang gamit na kakailanganin. Sa likod! Sa likod! Yung likurang pinto! Sigaw pa ni Mang Pasyo. Tumakbo naman agad noon si Mael at binuksan ang pintuan sa likod. Sabay, bilisan nyo! Bilisan nyo! Atara! Lucila! Ang mga bata! Tayo na! Saglit lang! Saglit lang! Itatali ko lang tong kumot! Salita pa ni Atara. Sabay tali nito ng kumot at sabit nito sa kanyang batok. At ang kumot na yun ang nagsilbing sapo kay Arsalana o anak nito. Samantalang si Lucila noon ay nakababa na sa likurang pinto habang karga naman si Idel. Sunod naman si Mang Pasyo na nakababa. At si O'Hara naman noon ay dumungaw pa sa harapang bintana ng bahay upang sipatin kung nandyan na yung mga Kastila na pinagsumbungan nga ni Miguel na may mga dalang armas. Malapit na, malapit na ang mga yun sa kanila. Sa pagsara ni O'Hara ng bintana, "Tara na, tara na, Manong Mael!" Wika niya. At doon ay magkasunod na rin sila ni Mael na bumaba sa likod bahay. Sabay, "Tayo na! Mauna na kayo sa harapan ng dalawa. Sa ilog tayo." Ah, sige anak! Tugon naman ni Mang Pasyo kay O'Hara ng pagsibat nila papaalis sa bahay nga ni Mang Pasyo. At habang tumatakbo sila ay, O'Hara, yung kalabaw ko at yung kariton ko. Paano pala? Napasama ng tingin nun si Atara kay Mang Pasyo. Sabay sabi niya ng, "Tay, tsaka mo naintindihan mga yan. Mas importante ba ang buhay ng kalabaw mo kaysa sa apo mo?" Sige, tara na. Tugon ni Mang Pasyo at tumuloy na rin sila agad. Takbo. Takbo ang ginawa nila hanggang sa maabot na nila noon ang ilog. "Akin na. Akin na si Arsalan." Salita agad ni O'Hara kay Atara. "Tay, mauna ka nang tumawid sa ilog. Huwag mo na kami hintayin." Dagdag pa na pangungusap ni O'Hara kay Mang Pasyo. Kaya nga't nauna na itong sumulong sa tubig. Mabuti na lamang at may parte nga doon sa ilog nila sa likod na hanggang bewang lang nila ang lalim.
Kaya mas maiging maitatawid nila ang mga bata. Nang nakuha na ni O'Hara si Arsalan sa ipinasang kumot ni Atara kung saan nakasapo ang anak nila, kinuha naman noon ni Mael ang anak nito kay Lucila nang putok ng barel. Tumama yun sa bato. Nandyan na, nandyan na ang mga Kastila. At sunod-sunod silang tumatakbo sa makitid na daan. Habang sa likod nila ay si Miguel na panay pa rin ang pagtuturo sa kanila. Wala namang tinamaan sa putok na yon. Ngunit sumisigaw na noon ang mga Kastila sa kanilang lingwahe. Kaya't di naman maintindihan yon nila Mael. Pero wala na rin naman silang pakialam kung ano ang sinasabi ng mga yon. Sapat na ang putok ng barel upang iparamdam sa kanila na nasa peligro ang kanilang buhay. Lucila, kunin mo si Idol, bigkas ni Mael. O'Hara, mauna na kayo. Ako muna ang haharang sa kanila. Pero, Mael, baka... Tama na. Tama ng satsat. Tumawid na kayo. Susunod na lamang ako. Kontra agad ni Mael kay Lucila sa tinig ng pag-aalala nito. Manong, mag-iingat ka sa dala nilang armas. Madali ka nilang mapapatay kapag tinamaan ka niyan. Bigkas pa ni O'Hara. Sabay tango na lang naman nun ni Mael at lakad nito papasulong sa mga darating na Kastila. Pinauna na ni O'Hara nun si Lucila, bitbit si Idol, at lumusong naman na si O'Hara pagkatapos nun. Bali nauna si Mang Pasyo sa linya sa pagtawid sa ilog. Sunod si Atara, Lucila at O'Hara. Samantalang si Mael naman ay naglakad na papabalik upang harangan o harapin ang mga may baril na Kastila. Madilim na ang paligid noon, kaya't nangangahulugan na pabor na ito para sa mga aswang. Kaya naman ay nagsagabunan agad si Mael hanggang sa pagsigaw at putok ng barela ang umalingawngaw na sa sagingan. Kasabay noon ang pagtawid na nila O'Hara sa ilog. At nang makatawid na nga sila, sinundan nila ang daan sa kabila ng ilog. May tiwala naman kasi si O'Hara kay Mael na kaya na nitong pabagsakin ang mga humahabol sa kanila at tiyak na susunod na lamang iyon. Kaya nga't sa nangyayari naman tayo sa sagingan, wala. Hindi matamaan ng mga Kastila si Mael sa kanilang mga barela dahil sa pagkukubli-kubli nito sa mga puno ng saging ng mabilis. Tapos ay tag-isang putok lang naman ang kaya ng mga baril noon ng mga panahong ito. At pag sinubukan mong magbala ulit ay matatagalan na dahil sisiksikan mo pa yon ng pulbura. One pong kumbaga na barela. Kaya't nung naiputok na nila ang kanilang mga barela, Namali-mali kasi ng pagkilos ang mga yon dahil sa nakita nilang aswang. Yung iba ay nanakbo na nung nakita nila ang tunay na pagkatao ni Mael. Pero yung iba ay pumuputok na lang ng basta-basta dahil sa nervyos nga nila. Kasi di nila malaman kung anong klaseng nilalang ang kanilang kalaban. Hanggang sa nagbigay na ng halimbawa si Mael sa mga yon upang sila ay tuluyan ng umalis. Nang sinaksak niya ang isa doon sa dibdib sa pamamagitan ng kanyang mga malapunyal na kuko. Nang makita yun ni Miguel, nanakbo na rin ito. Pati yung ibang mga Kastila na nagsisisigaw na dahil sa takot sa di namang maintindihang sinasabi nila sa salitang Espanyol. Hinugot nun ni Mael ang puso ng tao na siyang tuluyan na nitong bigla ang pagkamatay. Nang matapos niyang gawin ito, napaisip pa si Mael noon kung dapat man niyang sundan o habulin ang iba pa. Lahat ng mga yon upang paslangin. Dahil sa mga nakakita sa kanya ay tiyak na magpapatunay lamang yon sa mga sinasabi ni Miguel sa mga Kastila. Ngunit kailangan na ring sumunod ni Mael noon kina O'Hara, kaya't nakapagdesisyon ito na tumawid na lang sa ilog. Samantala, sa sitwasyon naman nila O'Hara ay medyo nakalayo na sila. Hanggang sa ilang minuto lang ang lumipas, lumitaw na si Mael sa harapan ng mga ito. O'Hara. Doon ay kahit naman nasaan yung gabunan pa si Mael ay agad siyang yinakap ni Lucila. Nabuhat pa ang kanilang anak na si Idel. Napatigil lang sila ng saglitan dahil ilang segundo lang nakarinig na sila ng mga padyak ng kabayo. Nang marinig yun ni O'Hara, biglang nagsabangkilan naman ito. Kailangan na nating makalayo agad, Manong Mael, salita pa nito. Dahil alam ni O'Hara na habang malapit pa rin sila sa baryo ay hindi sila titigilan ng mga yun. Kaya nga't nagsagabunan nun si Atara at nagsabangkilan si Lucila habang ipinahawak pa nila noon ang kanilang mga anak sa kani-kanilang mga asawa. Pagkatapos noon ay sinabit na rin ni Atara sa kanyang leeg bilang gabunan ang kanyang anak na nakasapo nga kay Arsalan. Ginaya na rin lang nila Mael ang paraan na yun upang maisabit nila si Idel sa pamamagitan ng kumot at madala yon ni Mael upang sila ay makatakbo ng mas mabilis. Dahil ang unang plano nila ay pumunta kina Sail.
Nang habang naririnig nila noon ang mga padyak ng kabayo sa kabilang ilog na parang malapit pa rin sa kanila, bigla namang umiyak si Aidel. Tapos sumunod naman si Arsalan. Delikado, baka marinig pa ang dalawang batang yun. Kaya naman, "Tay, halika, dito ka na lang sa aking likod. Kakargahin kita," salita ni O'Hara kay Mang Pasyo sa anyo nitong bangkilan.
Ha? Sige, sige. Parang nakakatakot naman. Mas mabuti pang kinuha ko na lang sana yung kalabaw ko.
Bulong pa ni Mang Pasyo sa kanyang sarili. Ngunit wala na rin siyang magagawa. Kaya't kinarga na nga siya ni O'Hara sa likod nito. Sabay takbo na ng buong pamilya ng aswang papalayo sa baryo Pugto-Pugto. Masakit man na tanggapin kay Mang Pasyo o kay Atara, sa mga oras na yon sa nangyaring kaguluhan sa baryo Pugto, ay wala nang kasiguraduhan kung makakabalik pa sila dito. Sa baryong kanila na rin naging tahanan ng maraming taon. Lalong-lalo na kay Mang Pasyo na kahit may kakarampot lang na lupa dito. At nandun pa ang kanyang tahanan kung saan niya pinalaki si Atara ng mag-isa. Dahil sa mga panahon nga na ito, may nakaranas din ng kalupitan ng kolonyalismo. Pero may mga nakapagsabi din na malaki ang inasenso ng bansang Pinas mula nga nung dumating ang mga banyaga. Pero ganun talaga, hindi lahat ay nagkakaroon ng magandang karanasan, lalong-lalo na sa pananakop ng ibang lahi. At isa na ang pamilya ni Mang Pasyo na nakaranas nito, sa kwento man o realidad ng buhay. Pagsapit ng umaga, matapos ang kaguluhang yun, ay naabutan na sina Mang Pasyo sa pagsikat ng araw sa isang malaking puno, kung saan nila piniling mamahinga. Napabukas na lang noon ang isang talukap ng mata ni Mang Pasyo sa pagtama ng liwanag ng araw sa kanyang muka. At pagmulat niya, nakita niyang nakatayo na si Mael at O'Hara sa kanyang harapan na nakatingin sa malayo, na para bang may tinatanaw ang mga ito.
Asan na tayo?
Tanong ni Mang Pasyo kasabay ng pagtayo nito at pagkakapansin na rin ng pagkakaupo ni Atara at Lucila sa masilong din na puno na nagpapadede ng kanilang mga anak. Bayaw, malapit na tayo kina kuya, tugon naman ni Mael.
At nang masipat naman ni Mang Pasyo ang direksyon kung saan nakasipat ang dalawa, yun na nga. Yun na nga ang kagubatan kung saan nakatira sina Saila at ang mga ilan pang gabunan. Si O'Hara naman noon ay hindi umiimik habang nakatayo dahil sa malalim na iniisip nito at ang mga naglalaro sa kanyang isipan. Siguro nga ay kahit anong gawin pa nila ni Lucila ay babalik at babalik sila sa kagubatang kanilang kinagisnan na pamumuhay dahil naiiba nga silang mga nilalang at wala silang puwang sa merkado o sa sibilisasyon sa labas na kinakain na ng pamodernong panahon. Ayaw na niya. Ayaw na niya na makihalubilo pa sa mga normal. Dahil nga nang sinimulan ni O'Hara na isipin ang lahat ng mga kaganapan, mula nung nagpasya sila ni Lucila na umalis sa kandili ng kanilang baryo o tribo, marami nang naganap na kaguluhan. Parang di sila pinapatahimik ng kahapon hanggat pinipilit nilang mamuhay ng payapa na malapit sa mga normal na tao. At naisip pa niya na maaaring ang iba sa mga prinsipyo ni Dato Arpan noon para sa kanilang tribo ay upang panatilihin lamang ang kanilang tribo o baryo na mamuhay ng tahimik sa kagubatan na hindi sinasaklaw ng mga makapangyarihan at mga maimpluwensyang tao sa labas ang kanilang malayang pamumuhay sa kagubatan. Yun nga lang, ang mali naman ni Dato Arpana ay ang paghahangad nito ng labis na kapangyarihan sa kanyang pamumuno. Ginumon siya ng kanyang mga ambisyon kagaya ni Badara. Sa pag-ihip nga ng hangin, habang nag-iisip noon si O'Hara, napagtanto niya na nabubuhay ang mga normal na tao maski silang mga aswang dahil sa mga ambisyon at kagustuhan na maungusan ang iba sa estado ng pamumuhay. Sa kapangyarihan man na di maipaliwanag na kanyang tinatangan o ang gobyerno na itinayo din ng mga tao na gustong kumontrol sa kapwa nito tao sa pamamagitan din ng salapi na siyang nagsisilbing kasangkapan ng kanilang kapangyarihan. Halos pare-parehas lang. Yun ang naisip noon ni O'Hara. Kanya-kanyang interes, kanya-kanyang ambisyon. Kaya minsan ay napipilitan na lamang ang mga tao na magsinungaling o ibenta ang kanilang dangal at prinsipyo sa kakarampot lamang na kapalit para rin sa kanilang kakarampot na ambisyon. Kasabay ng pag-iisip ng ganon ni O'Hara ay siya namang paglingon niya kay Atara. Kasama nga si Lucila, ang dalawang babae na mahalaga sa kanyang buhay. Kasama ang mga bagong sibol ng kanilang salinlahi.
Sabay salita na niya kay Mael ng, "Manong Mael, ni minsan ba hindi niyo naisip ni Manong Sail na magtayo ng sarili niyong pinamumunuan na isang tribo? O isang bayan, baryo, ganon?" Hindi naman. Bakit, O'Hara? Naisip ko kasi na mas tatahimik ang buhay natin kung dyan na tayo sa kagubatan na yan na mamuhay. At lahat ng mga klase ng tao na kagaya natin, asbuman, bangkilan, gabunan, o mga nilalang pa na gustong makianib sa atin, ay tatanggapin natin ng maluwag at magiging miyembro ng ating tribo. Ha? Ibig mong sabihin? Oo, Manong. Magtatayo tayo ng sarili nating turugan. Isang tribo na may pagtatanggol ang sarili sa sino mang tao na gustong manakop dito. Isang tribo ng mga aswang. Salita ni O'Hara sa pangunguna nito, sa pangungusap pa lang sana ni Mael. Ibig sabihin ay gagawa ng isa ng baryo si O'Hara na may maliit na pamahalaan. Kagaya nga ng mga pinuno noon bago pa dumating ang mga Kastila. Nung pinamumunuan pa tayo ng mga raha at dato, alinsunod sa makalumang lebel ng ranggo o katungkulan ng pamamalakad sa isang bayan. Yun ang gagawin ni O'Hara na nakahiwalay sa mga taong mapanghusga at mapanakit ng mga kagaya nilang may tangan na kakaibang kakayahan o ang pagiging aswang nga. Umuwi nga sina O'Hara nun sa tirahan ng mga natitirang gabunan at pinag-usapan ng lahat ng kalalakihan kung ano ang magiging kasunduan sa magaganap na pagsasagawa nga nila ng liderato. Pumayag nun si Sail at ang iba pang mga gabunan sa pagtatayo nila ng bagong komunidad na ang utak nga ay si O'Hara, at plano nilang palaguhin ang kanilang mamamayan hanggang sa makagawa na sila ng kanilang turugan. Pero bago yun, kailangan muna nilang magdesisyon ng kanilang magiging dato o siyang leader ng kanilang binubuong tribo. Dinaan nila yon sa tanungan na lang o butuhan kung sino ang gusto ng nakararami na mamuno. At gaya nga ng inaasahan, mas marami ang bumoto nun kay Sail dahil nga halos gabunan naman lahat ang nandoroon. Ngunit tinanggihan ni Sail ang pagluklok ng kanyang mga kasama. Bagkus ay kay O'Hara niya iniatang ang boto ng kanyang mga kasama. At sa gabi nga na yon, matapos ang kanilang mga naging kasunduan, "Makinig kayo!
Sa sino mang babale sa mga alituntunin na ating gagawin para sa pamumuno ni Dato O'Hara ay ituturing na taksil sa ating tribo. At ang paghatol ay mapupunta sa pamamahala ng Dato O'Hara. Mula ngayong gabing ito ay kikilalanin natin si Dato O'Hara bilang isang leader natin at ang asawa niyang si Atara, ang asawa ng Dato. Marapat lang na bigyan din natin ng respeto ang asawa ng Dato. Mula sa gabing ito, itinataas namin ang iyong pangalan bilang pinuno ng ating baryong palalakihin at pagyayamanin hanggang sa mga susunod pa na henerasyon. Mabuhay! Mabuhay ang bagong dato! Proklama ni Sail kay O'Hara bilang dato at ng iba pang mga gabunan. Dato O'Hara, ano ang unang plano natin? Tanong ni Sail. Simple lang. Ang hanapin ang ibang kalahi natin at tipunin upang sa ganoon ay magkaroon tayo ng malaking nayon. Salita ni Dato O'Hara. Dumaan ang isang buwan matapos ang pagproproklama kay O'Hara na isa nangang dato. May dumating na balita sa maliit niya noong turugan na may nahanap ng ibang lahi ang mga inutusan nitong maghanap ng mga katulad nila. Pero mabuti at masama ang hatid noon dahil ayon sa mensahero, hindi raw titiklop ang tuhod ng lahing yon kay O'Hara na mga abat, mga lipad na aswang ayon sa mensahero. At magagawa lang daw ni O'Hara na pasunurin ang mga yon sa kanya kung siya mismo ang pupunta sa lugar ng mga abat upang kalabanin ang pinakapunong mandirigma nila. Kung matatalo daw yon ni O'Hara, ay baka sakaling pumayag ang mga yon na umanib sa kanila. Ganun ba? Sige, ihanda mo ang ibang kasamahan natin. Pupunta tayo doon. Haharapin ko ang pinuno ng lahi na yon. Wika ni O'Hara. Alright mga kabagis ko, ang haba nito na episode kaya pinutol ko muna. Kasi may isa pa tayong kwento na ine-edit ko. Yung salin ni Lolo. So ayun na nga, si Dato O'Hara na mismo ang gumawa ng paraan upang mamuhay na sila ng tahimik sa kagubatan. Ngunit ang tanong, hanggang kailan? Bumubuo na siya ng sarili niyang baryo. Umalay natin, baka nga maging malaki pang tribo ito na pinamumunuan nga ni Dato O'Hara. Pansin nyo siguro mga kabagis ko, nagminimal na tayo ng mga sound effects kasi masyadong madugo yung editing pagka ganun yung ginagawa ko. So ganito na yung magiging format natin para makahabol tayo sa uploading mga kabagis ko, no? Alam ko naman na naiintindihan nyo yon. Next time na lang ang shoutout natin mga kabagis ko, ha? Salamat sa suportang tunay.